Taimtim na nagdarasal sina Ashley, Lela at Princess nang biglang imbis na magdarasal ay nakangiti na lang si Ashley na para bang kinikilig dahil hindi inasahang bigyan siya ni Rave ng prayer booklet. Pati si Lela ay nagulat sa ginawa ni Rave.
Pabot niya. Ah, ito ata yung prayer book.
Of course, kinuha yun ni Ashley. Nang natanong ni Miguel kung ano ang dala-dala ni Rave sa bahay ni Kuya na pinakaimportanteng bagay sa kanya,
Ikaw, ano ba dala mo? Prayer book.
Ikaw, ano ba dala mo? Prayer book.
napatingin si Ashley.
Ay, hindi pa dumaan.
Dahil mahalaga ang prayer book na iyon at ibinigay pa sa kanya, ganon din ba kahalaga ang dalaga para sa kanya? Ang reaksyon ni Ashley ng kanyang ibinigay iyon ay nasurpresa na may halong overload sa kilig. Hindi niya inasahang magagawa iyon ni Rave. Ikaw, anong masasabi mo dito?
Ah, prayers din.